Miss, miss, miss. Saan punta mo?
<laughs> Hindi na.
<laughs> Nahiga.
Ano yun? <laughs> Landi. <laughs> Ayan, iniwanan yung mga anak para maglandi.
<laughs> Baka papunta pa siya doon. Malawak pa yata.
Ayun naman. Balik na lang tayo.
Tara, ba- ano, balik na tayo? Diretso pa tayo.
Sisilip pa ako doon.
Sige, doon sa kanto.
<laughs> Pagod na.
Hindi naman.
Hindi ka naman taba, hinihingal ka ng bongga.
Jogging. Habol. <laughs> Ah, ito na yung ano. <clears throat> Likuran ng S M.
Ayan yung sinasabing may park dyan sa likod.
Oo, may rides dyan eh. Parang may sasakyan.
Hindi makita, wala. Hmm.
Ano pala to eh? Ibang subdivision. Punta doon.
May narinig kang nagtutugtog. Ay, parang meron.
Meron nga.
Tingnan mo natin. Sige, ate. Marami pang
<laughs>
kanina nga, pagdaan namin nila Arjun, tingin na kami ni Arjun, sabi ng babae, isang kilo lang mga lamang sa akin, madali na lang yun. Sabi ko, putang ina ng taba. Isang kilo pa. Mahirap yun.
Ayun na, ayun na. <clears throat> Baka doon nga. Ayun, nagsusumba.
Walang gitna dyan. Nakahanap natin ng gitna.
Sa Biyernes, punta ako. Eh, parang natin si ano? Si, ano, si, si Fred, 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 Fred.
Ate Arlene, smash!
Okay.
<laughs> Sayang kanina eh, walang tigil eh.
Kaya yan. Ay! Yan lang. Tumama sa bakal.
Ay!
Oo.
Mamalakasan mo. Palo.
Ay.
Ba yan? Ang pangit ng palo.
Sino sabi? Pangit.
Smash mo na. Ba yan?
Na-high blood na yung anak mo.
Tatalon ka, tas gaganon mo.
Hayaan mo na, wala naman tayong laban.
Dali. Smash. Yan, smash.
Mm.
Sus.
Woo! <laughs> Patayin mo na. Isa din.
Parang, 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 parang siya, no?
Biyernes, punta ako.
Oo. Ah, eh, parang natin siya, no? Si, ano, si, si Fred, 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 Fred.
Ate Arlene, smash!
Ako ka, kaya, ako ka, ako ka.